Yo, what's up guys? Sino nga ba ang mas magaling, James Yap or Mark Caguioa? Alam ko mainit na usapan to sa forums, sa Facebook groups, at kahit sa inuman sessions kasi sinimulan ni na Paul Artadi, na Ronald Tubid, JJ Helterbrand. Pero sa video na to, tingnan natin yung kanilang career, impact at legacy. Unahin natin si James Carlos Yap, aka Big Game James. Pumasok siya sa PBA noong 2004, drafted second overall ng Pure Foods. Sa simula pa lang, ramdam mo na future superstar siya. Smooth jumper, clutch performer, at may charisma sa fans. Si Mark Anthony Caguioa naman, aka The Spark, dumating sa liga noong 2001, drafted third overall ng Ginebra. Hindi gaanong kilala noon pero pagkatapos ng ilang laro, biglang sumabog ang pangalan niya. Angas, bilis, at fearless attitude. Kasama niya si JJ Helterbrand, sila ang tinaguriang Fast and the Furious backcourt ng Ginebra. Kung achievements naman ang pag-uusapan, malaki ang resume ni James Yap. Two-time MVP, four-time Finals MVP, seven-time champion, kasama yung Grand Slam under Tim Cone, 18-time All-Star at laging crowd favorite, lagi pang starter. Member ng PBA 40 Greatest Players. Si Mark Caguioa naman, hindi rin papahuli. One-time MVP, 9-time champion with Ginebra, 13-time All-Star, 3-time scoring champion, Rookie of the Year, at isa rin sa PBA 40 Greatest Players. Kung titingnan sa papel, lamang talaga si James Yap. Pero si Caguioa, mas maraming championship rings. Though yung late na yon is hindi na siya yung superstar. Kaya depende na lang talaga kung ano yung titimbang. Tsaka may kanya-kanya naman tayong bias eh. Si James Yap, deadly jump shooter. Mid-range, three-point shot, fadeaway, lahat nasa arsenal niya. Kaya nga, tinawag rin siyang the man with a million moves. So yung trademark niya, yung clutch shot sa dulo ng mga laro, kaya nga big game James, di ba? May kumpiyansa na kahit pressured, kakayanin niya. Si Caguioa naman, isolation king. Bago magkaroon ng Terrence Romeo, meron siyang quick crossover, fierce drives, at killer instinct. Pag hawak niya ang bola, automatic na-excite yung crowd, may angas, may swag, at yung attitude niya na never back down. Yan ang kinagiliwan ng Ginebra fans. Kung si James Yap ang mukha ng PBA, si Mark Caguioa naman ang puso. James had media presence, endorsements, showbiz, pati yung relasyon niya kay Kris Aquino. Si Mark naman, tahimik off the court, pero sa laro makikita mo yung apoy. Kaya nga, sabi ng mga fans, James is the face, Mark is the heart. Hindi rin natin makakalimutan yung Ginebra versus Pure Foods rivalry noong 2000s at early 2010s. Tuwing magtatapat si James at Mark, sold out halos lagi ang Araneta. Kahit nung bata pa ako, pangarap ko talagang makanood ng isang Manila Clasico eh. <laughs> Pero ngayon, parang sinusubo na tayo sa ganyang sitwasyon. Pero wala na yung spark eh.
James Yap leading Pure Foods, Mark Caguioa leading Ginebra. Talagang inaabangan ng fans kung sino ang magi-step up. At ito yung kulang sa PBA ngayon, yung star rivalry na talagang nagdadala ng excitement at kwento. Bukod sa kanila, ang dami ring guard legends noon na pwedeng sumabay eh. Dondon Hontiveros, this is my guy, you know guys. Alam nyo naman, Mac Cardona, Gary David, Jeff Chan, Larry Fonacier, Willie Miller, Lordy Tugade, Renard Atualo, marami pa. Pero yung mainstream, yung Yap versus Caguioa talaga yung naging mukha ng era. Pero, alam mo yun, nakakamiss yung mga ganitong breeds ng mga players. Ngayon kasi naging one-man Junmar, walang naging walang katapat si Junmar. So, James Yap had the luxury of playing under Tim Cone nung prime niya, unlike Caguioa. Pero kahit bago pa dumating si Tim Cone, apat na yung championship agad ni Mark eh. Pero may kontra naman. James proved na he can win as a system and he can also win within the system. At sa clutch, grabe, parang makakagawa ka ng 15 minutes highlights na compilation ng puro game winners niya. Si Mark almost had a career-ending injury pero bumalik. Nanalo pa ng MVP. At kung hindi lang sa media votes, baka multiple MVP winner pa siya. Siya yung idol ng mga idol nyo. Kumbaga yung linya ni Balakid. Wala man ako sa top 5 nyo, nasa top 5 naman ako ng mga nasa top 5 nyo. So, I watch both. James Yap, sobrang closer, kalmado under pressure. Pero si Caguioa, iba eh, binabago niya yung tempo ng laro pag nasa court siya. James Yap, better clutch performer. Apat na finals MVP. May iba naman na kapag one-on-one, Caguioa. Pero clutch time, Yap. Kung ticket sales at merch lang, Caguioa all day. Pero kinontra agad ng iba eh. James Yap, laging number 1 sa All-Star votes. Siya pa yung nagre-represent ng PBA versus NBA nung All-Star game. Laban ni na Kobe, ni Durant. Sa Divisoria nga noon, punong-puno ng 18 na jersey ni James Yap. So, depende na lang talaga sa preference eh. Kung gusto mo ng isolation at swag, si Caguioa ka eh. Kung gusto mo ng clutch shooter, one-handers at system player, James Yap. At the end of the day, ano eh, wala talaga eh. Ang hirap mag-debate. Pwedeng wag na lang talaga eh. Kumbaga, tapos na yung karera ng dalawa eh. I-appreciate na lang natin eh. Kasi kung ako tatanungin, tabla sila eh. Kasi baka Dondon Hontiveros ako eh. Kanya-kanya naman tayo ng bias talaga eh.
James Yap, pipiliin ko kapag kailangan ko ng clutch scorer at sa structured system. Si Mark Caguioa yung pipiliin ko kung gusto ko ng fearless player na kayang magdala ng kupunan sa gigil at puso. Pareho silang may strengths, pareho silang may weaknesses. Pero ang impact nila equal para sa akin. Same animal, different breed. Ang problema kasi, madalas ginagamit yung debate na to para pag-awayin lang yung Ginebra at Pure Food fans. Dati ganyan talaga. Sarap nun eh, no? Pag nag-aaway yung dalawa. Pero sa totoo lang, ngayon, hindi na dapat pag-awayin. Legends na sila pareho. Pareho silang nagbigay ng sigla at kasaysayan sa PBA. <laughs> Na mahal pa natin yung liga noon. Biruin mo, sister company yan ha, pero hindi issue yun dati. Agree nga ako sa isang post ni Snow Badua na dapat yung jersey numbers ng dalawang ito ay i-retire ng SMC. Sa Magnolia, James Yap number 18, wala nang gagamit. And 47 naman para sa Ginebra. Tapos gagawin nila ng sabay mismo sa 50th anniversary, magkalaban ang Pure Foods or Magnolia at Ginebra. Siguradong magiging malaking event ng liga yan. So, let's stop the debate. Instead, mag-celebrate tayo eh. James Yap and Mark Caguioa, two icons, one era, no debate needed. So, kayo ba? <laughs> Pwede pa rin kayong magsabi sa comment section kung sino yung bias niyo. Wala namang problema dyan eh. Pero at the end of the day, at the end of the discussion, <laughs> pareho lang talaga. Walang ahead eh. Walang sobrang ahead. Like, pwede tayo mag-debate. 55 to 45 lang, 60 to 40, pero walang 80 to 20 na ratio kapag ito yung debate. So, let me know all your thoughts in the comment section below. This is Aegon Hoops. See you in the next upload. <laughs> Bye-bye.